Oh yeah! Ito nga pala ang salonpas. Salonpas. Ganito lang ang tamang paggamit yan, guys. Ano? Tapos, ito, no. Ito, ayun o. Ito, yan, pero kukuha ka niyan. Kukuha ka na ito. Tapos, babalatan mo lang. Ito. Yan, babalatan mo lang ng ganyan. Yan, tapos ito, tapon na yan. Ito yung may dikit. Yun yung itidikit mo sa iyong ulo. Yan. Itong may dikit. Talagang sa kung saan yung masakit doon mo ilalagay. Ako, masakit yung ulo ko ngayon eh. Na. Ito. Yan. Yan, kung saan masakit. Kung saan masakit, doon mo ikabit. Pwede rin sa shoulder, shoulder, neck, neck, lower back, leg, leg, arm, arm, feeling good. Salonpas, you got it. Isamit. Salonpas. You guys, ganun lang yung tamang paggamit ng salonpas tutorial. Yeah.